Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbensyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor, Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.
Welcome dito sa palatuntunang Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ang gagabay sa inyo para wala nang magtitiis ng sakit kung hindi maangkin ang kagalingan. Walang maintenance medication na synthetic drugs nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pangalaga ng kalusugan. Ito ay napatunayan na ni Doc Alternatibo founder, multi-awarded Filipino inventor Doc Edgar Lozada Dilibo, kasama po yung ating co-founder, co-inventor, inventor Magdalena Dilibo na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na adbokasya sa alternatibong panggagamot. Kasama ang inyong lingkod, ang inyong kadok alternatibo, ang inyong holistic coach, Doc Vince Lambak, Doctor of Ministry and Natural Healing.
Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita.
Simulan po natin ang buhay sa pamagitan ng salita ng Diyos at ngayong oras ang banal na mensahe nakasulat.
Nakasulat sa Juan, talata 6, Kapitulo 63. Ang Espiritu ang bumubuhay sa laman ay walang anumang pakinabang. Ang mga salitang sinalita ko sa inyo ay pawang espiritu At pawang buhay. Ito'y nakasulat sa Juan, talata 6, Kapitulo 63.
Ito'y nakasulat at marapat na isabuhay natin, Kadok Alternatibo, sa bawat hakbang ng ating buhay sa sanglibutan. Mensahe hatid ng Dok Alternatibo.
Awitin ko man.
Dok Alternatibo Newscast.
Dito na naman tayo, mga Kadok Alternatibo, para sa tamang gabay sa inyo tungo sa malusog na pangangatawan at hindi masakitin. Kung tinamaan man ng sakit, maangkin ang kagalingan para hindi na mag-maintenance medication ng synthetic drugs upang iwas sa posibleng komplikasyon at side effect. Kaya ang pinakauna nating gagawin kapag sumasakit na yung ating tuhod, yung ating kalamnan, yung binti natin, yung talampakan, masakit ang ating baywang, ganito yung ating gagawin. Makakatulong yung hot compress. Kukuha tayo ng pistawi, lalagay natin sa mainit na tubig, lagyan ho natin ng Health Aromatic Haplos at yun ang gagawin nating i-hot compress doon mismo saan yung masakit na bahagi ng ating katawan. Pagkatapos, pwede ring magdikdik ho kayo ng luya at yun ang gagawin nating ipangpultis, ipangtapal doon sa masakit na bahagi. Ito'y malaking maitutulong sa iyong karamdaman, mga kababayan. At saka gamitin natin yung Doc F. Vaporite, isang essential oil na pang-massage natin. Ipang-reflect natin, napakadaling ipahid ito, itusok-tusok lang saan yung masakit na bahagi pagkatapos maghaplas ng Health Aromatic Haplos. Pero huwag yung buong katawan ha, baka giginawin ho kayo. Mabuti haplasan muna yung balikat, yung tuhod hanggang talampakan, yun lang ang haplasan. Pero kung may pamamaga ang ating mga joints, ang gagawin ho natin, pwede i-hot compress, cold compress, yung tinatawag nating hydrotherapy. Kasama po na makakatulong yung Health Aromatic Haplos, yung Doc F Gotu Kola Liniment, makakatulong yan sa iyong problema. Itama ang tubig sa katawan, kailangan makainom kayo ng tubig 2 litro o 8 baso kada araw, pero hahaluan mo ng fulvic minerals at magnesium ascorbate ang tubig para isaayos ang tamang sirkulasyon ng ating dugo.
Remember, masyadong mainit ngayon. Ha? Merong area na masyadong mainit. Ito'y magdudulot ho ng heat stroke, mga kate-kate, yung grabeng tuyo yung ating balat. Ha? Kailangan ho natin i-rehydrate ho yan sa pamagitan ng tubig. At sa ganito nga pamaraan, sa pag-inom ng tamang tubig, hindi naakyat yung uric acid mo. Alam nyo, kung mayroon kayong fulvic minerals at magnesium ascorbate, pati na yung Health Aromatica Plus, kasabay yung formula ng Dok Alternatibo, yung nutritional therapy, eh parang may sarili na kayong butika sa bahay. Anytime na masakit ang pakiramdam, anuman mangyari sa katawan, humihina ang pakiramdam, magamit agad. Masolusyonan at maagapan ang simpleng dinaramdam, mga kadok Alternatibo. Isang patunay ang natulungan at dahil sa itinuro natin ay sinundan ito, narito ang kanyang testimonya.
Ako po si Elvira Rebudal po, taga Santa Maria. Nagpapasalamat ako sa Dok Alternatibo po kasi yung mata ko noon masakit pag tumingin ako sa mainit at saka yung pag nagluluto ako. Tapos, narinig ko sa radyo ito matagal na. Pero parang nagdududa pa ako. Ang iniisip ko eh, parang wala ito, sabi ko gano'n. Pero yung kaibigan ko, si Daisy Toralba, ang sabi niya, "O sige na," sabi ko gano'n. May awa ng Diyos, yung mata ko, yung mga cleansing at saka eye solution, sa awa ng Diyos, nakaano na naman ako yung mata ko. Sabi ko, "Diyos ko, tinulungan mo ako." Sabi ko gano'n, para na akong mabubulag noon. Ang sakit yung mata ko, umiiyak pa ako pag nagluluto ako. Tapos nung punta ako dito, marami akong gamot, kapsula, at saka yung fulvic mineral. Tapos, every 3 hours yung mata. Awa ng Diyos. Nako, nagpapasalamat ako sa Diyos. Sa mga katulad ko na tumatanda na, hindi bumabata, may problema sa mata, punta kayo dito sa Doc Alternatibo. Maganda. Ako si LB Apelyido Rebudal, taga Samon, Santa Maria, Pangasinan.
Yan ang pruweba sa epektibo na itinuro natin sa Dok Alternatibo. Kaya puntahan po ninyo ang pinakamalapit na branch ng Dok Alternatibo upang magabayan din kayo sa kagalingan, mga kadok Alternatibo.
Mga makinarya sa dekalidad at may seguridad. Ito na ang Dok Alternatibo Machinery. Dok Alternatibo Machinery. We fabricate, customize, and deliver nationwide. What are you waiting for? Dito na tayo sa Doc Alternatibo Machineries. Matatagpuan sa 201 Kilometer 7, MacArthur Highway, Bangkal, Davao City. Or Building 1, Door number 14, Usa Village, Olas, Davao City. Pwede kayong bumisita sa mga branches ng Dok Alternatibo Nationwide. Pwede din kayong tumawag sa hotline number 082-225-8771 o mag-message sa Doc Alternatibo Machineries Facebook page. Doc Alternatibo Machineries.
Ang Dok Alternatibo bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon upang gabayan kayo sa tamang solusyon dyan sa iniindang karamdaman tungo sa kagalingan upang hindi na magtitiis sa sakit, hindi na magme-maintenance medication pa ng synthetic drugs at maiwasan ang posibleng komplikasyon. Kaya napakahalaga ang makausap po kayo personally dyan sa branch upang maintindihan ang tamang pagsunod sa cleansing program sa Natural Megadose Vitamin C IV at dagdagang patunay sa kagalingan na hinto na safe ang mga maintenance medication na synthetic drugs. Narito po ang panayam sa sumunod dito sa cleansing program, ang Natural Megadose Vitamin C IV ng Doc Alternatibo.
Magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po si Edna Briones, taga Malaini, Ibaan, Batangas. 46 years old na po ako ngayon. Before po ako nag-Doc Alternatibo, una ko po naranasan na matagal po kaming nagkaroon ng anak. Bali po ay 31 po ako nung mag-asawa. 5 years po kaming hindi nagkaroon ng anak. Na-invite po ako nung aking hipag kasi masipag po siya makinig sa radyo tungkol sa Doc Alternatibo. Pinag-member po niya ako at pinag-cleansing. Tapos po ay sa paggamit ko po noon at saka ng Sex Solution, kasama na rin po yung asawa ko, biniyayaan po kami ng isang anak. 1 year pa lang po ako nakakapag-cleansing. Tapos po, yung anak ko po ngayon ay magna 9 years old na po ngayon, January.
Yes.
After naman po noon ay naging busy po ako sa aking trabaho, naiba po yung aking lifestyle. Nagbalik na po ulit ako sa alternatibo. Naging active po akong umattend po ng mga seminar before pandemic po. Tapos po ay, ngayon po ay dahil matagal pong hindi nagkaroon ng seminar, bumalik po ako ngayon para po ma-refresh po yung mga natutunan ko po dati.
Yes.
Salamat po.
Yan ang buhay na pruweba ng kagalingan ng isa ho nating membro na hindi rin ho basta-basta yung kanyang iniindang problema pabalik-balik, pero nang nakarating dito sa Dok Alternatibo, sinundan ang cleansing program, ang Natural Megadose Vitamin C IV ay hindi na na-hospital. Naalagaan tuloy ang malusog na pangangatawan dahil sa pagsunod dito sa itinuturo natin sa Dok Alternatibo. Kaya sundan, pakinggan, puntahan ang pinakamalapit na branch upang magabayan sa tamang pagsunod ng cleansing program, ang Megadose Vitamin C IV, mas mabuting daluhan ang naka-schedule na mga herbal and natural healing seminar dyan sa branch at sa loob ng ilang oras, mapapakinggan ang alternatibong panggagamot. Dalhin lang ang mga medical records or any laboratory result sa pagdalo ng seminar. Para priority kayo sa one-on-one check-up and counseling pagkatapos ng seminar at libre na ang check-up and counseling. Basta magpa-advance, magpa-register po kayo dyan sa branch.
Calling all students, the Prime School is now accepting enrollment for the academic year 2023 to 2024.
Enroll now at Prime School as the number one in sports, talents, and skills in Davao Region and LGBT-friendly community. Programs offered: kindergarten, elementary, grade 1 to grade 6, junior high, grade 7 to grade 10, senior high, grade 11 and grade 12, senior high school tracks.
Academic tracks: HUMSS, Humanities and Social Sciences, ABM, Accountancy, Business and Management.
TVL tracks, Technical Vocational Livelihood, Automotive Servicing, Computer System Servicing o CSS, Electrical Installation and Maintenance o EIM, Shielded Metal Arc Welding, SMAW, Home Economics Bundle, Bread and Pastry Production, BPP, Food and Beverage Services, FBS, Housekeeping, and Front Office Services. Hurry up! Limited slots only.
Remember, Prime Innovation in South Davao, number one in skills, sports, and talent.
For more information, you may contact Registrar's Office 0951-378-3351 or 553-0438 or visit sa Prime Complex, Tiguman, Digos City. Choose Prime School.
Dok Alternatibo Newscast.
Dito na naman tayo sa pagpapaliwanag sa inyo sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas, mga paraan sa pagsagot sa health concern. Narito po ang gabay na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na adbokasiya sa bawat branch ng Dok Alternatibo sa buong Pilipinas. Mula sa founder, inventor, Doc Edgar Losada Dilibo. Ito yung hotline para sa karagdagang katanungan o clarification. I-text lang po ang 0946-967-3211. Doc Ed, paraging bloated yung aking tiyan at nahirapan ako magbawas. Maraming salamat. Ano po ang solusyon?
Kung ang pagbara o bloat na nararamdaman ay epekto ng constipation, then you must do the cleansing formula. Yun ang kailangan. Pero kung indigestion ang dahilan, therefore you have to take the probiotics from banana cider na may mixture ng wild honey at fulvic minerals. Kailangan kasi ng combination na to ang una, tamang provision ng probiotics. At the same time, merong natural sugar na may combination ng minerals at fulvic mineral na nakakatulong para sa pag-assimilate ng nutrisyon doon mismo sa katawan. Iba kasi, bloated, hindi na-absorb yung nutrisyon sapagkat maliban sa barado ang colon, may problema din ang small intestine. No? So, kailangan ma-address ang mga ito, kaya ito yung recommendation natin.
Doc Ed, na-diagnose po ako may Hepa B. Ano ang magandang solusyon at anong magandang herbal sa naturang sakit?
Napakaraming herbs. Luyang dilaw is really good for the liver, malunggay, mga green tea, bawang, onions, napakarami. These are very natural material. However, I warn you, hindi po effective ito hanggat hindi po naitama ang nasa loob ng katawan. Ang nanggagamot kasi ay ang buong katawan. It's not only one part of the body. No, it's not only the immune system that will work. Kung clog ang colon mo, kung highly intoxicated ang kidney mo, kung ang dugo mo ay marami ng lason, maraming mercury, mayroong arsenic, may poison, I'm telling you, even though you are taking herbs, your body cannot eliminate it effectively. Matatagalan po kayo hanggang sa maging frustrated po kayo, desperado. That's why in Doc Alternatibo, we really carefully understand the cause. We remove the causes and then we will teach you how to really restore your health. Ang pakay kasi namin dito ay tumpak na solusyon, hindi pa pitsi-pitsing solusyon. It's not a band-aid solution. So how did we prove it? We have a lot of people who really follow Doc Alternatibo formula. Ang herbs, nakakatulong, pagkain, gulay, prutas, nakakatulong. Pero kung nagkakamali po kayo sa starting point po natin, yan ang pinakamahirap, ang starting point. Now, you need a guide, a coach, a health coach na magbibigay sa inyo ng tamang formula para maitama, maituwid ang problema ng hepatitis. Napaka-deadly nito, especially Hepa B, kasi ito po'y contagious disease, no? Ito'y nakakahawa. So you have to follow what is tested and proven. Huwag po kayo mag-eksperimento sa inyong katawan. Napakamahal ng ating katawan para eksperimentuhan po natin.
Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na adbokasya sa bawat branch ng Dok Alternatibo. Kailangan na makausap personally, ma-check ang physical condition para sa tamang pagsunod sa cleansing program, ang Natural Megadose Vitamin C IV sa mga tinamaan na ng komplikasyon dahil sa maraming maintenance medication. At isa pang patunay ang natulungan na angkin ang kagalingan, narito ang sumunod sa Dok Alternatibo.
Si Gerson Peralta, taga Lutucan, Malabang, Sariaya.
Ilang taon po?
46.
Sir, bilang isang member po ng Doc Alternatibo, paano ho ba nakakatulong sa inyo ang paggamit ng Fulvic Mineral?
Ay, malaking tulong po. Pag yung ako po yung nararamdaman ni umiinom po ako, may malaki pong pagbabago pag halimbawa may masama po ang pakiramdam. Pag nakainom po ako, nag-iiba ang pakiramdam ko.
Ano ho ba ang kaibahan noong hindi pa ho kayo nakakagamit noon ng Fulvic?
Ay, malaki po iba. Dahil matagal na po akong na ano nito. Ako yung 2012 pa nang makasubok nito.
Yan ang buhay na pruweba ng kagalingan dito sa Dok Alternatibo. Bueno, mga kaibigan, mga kadok Alternatibo, dahil limitado ang oras dito sa programa sa radyo, may dahilan na may limitasyon din ang paggabay sa inyo para sa herbal at natural na solusyon sa karamdaman. Daluhan ang naka-schedule na mga herbal and natural healing seminar dyan sa branch para mabuksan ang iyong isipan at mabago ang inyong pananaw sa buhay tungo sa kagalingan ng inyong iniindang karamdaman. Ito ang inyong lingkod, ang inyong kadok alternatibo, nag-iiwan ng isang magandang buhay sa inyong lahat.
Dok Alternatibo Newscast.
Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.